Good morning. Ito po ang aming unang pitas ng upo na Mayumi F one. Pero marami na rin siyang bunga. Baka sa susunod na araw ay marami na kaming mapitas. Sa ngayon, kukunti pa lang. Ayan, madalang pa. Pero napakaraming buko. Napakaraming bunga na maliliit pa. Yan, mga sa isang linggo, mas marami na ito. At ang baging ay hindi pa rin gaanong malago. Ayan. Kaya pag lumago ang baging nito, tiyak na mas maraming ibubunga. Itong balag na to, medyo madalang yung ginawa naming tanim dito. Pero merong isa kaming balag na medyo masinsin dito. Para malaman namin kung ano ba talaga ang mainam sa panahon na to. Madalang o masinsin. Ito ang napitas namin sa upo. Ito naka eighty-six yung unang pitas.